Masyado namang atat si Castro sa kaniyang impeachment. Isipin mo, uutusan pa ang Senado na pabilisan daw ang impeachment laban kay Sara Duterte. Ano kaya naman ang sagot ni uh, Escudero kay Di Castro nang sabihin ni Di Castro na pabilisan niya ang impeachment sa Senado? Panoorin kaniyang sagot kay Castro.
Hinahamon ko ngayon si Senate President uh, Escudero na come on, i-ano mo na, no? I-convene mo na yung uh, yung Senado as impeachment um, uh, trial court.
Um, hindi. Hindi ganon at hindi ako papayag din nun. Ang impeachment process para sa akin, hindi mahalaga kung pabor kayo o kontra, hindi mahalaga kung ma-acquit o ma-convict. Ang mahalaga para sa akin, bilang uh, tagapangulo ng Senado, maging maayos ito, sang-ayon sa batas, credible, kapanipaniwala, at magagawad ng hustisya. Pabor man yon sa opinyon ng mas nakararami o konti o hindi.
Nabasted si ano, si Castro. <laughs> Nabasted. <laughs> Sa